What's up mga ka-idol, nung dito pala si Idol Abner natin mga ka-idol. So ito pala yung huli <laughs> namin mga ka-idol.
Dami.
Sobrang dami mga ka-idol oh. Yan. Yan lang talaga mga ka-idol.
Tama lang pang ulam.
Ang ulam lang mga ka-idol, wala nang pambigas. <laughs> Kain na lang tayo na puro ulam ngayon mga ka-idol. Dito pala si Idol natin, yan, oh. Idol Arnel, yan po. Ready masin po.
Marami.
Oh, ang dami pong huli niya si Idol Abner. Ah, si Idol Kuya Arnel.
Wala puno sa balde.
<laughs> So ito po yun si Idol Abner natin mga ka-idol.
Oh, gandang hapon mga idol.
<laughs>
Ito, walang huli. Mahirap ang kalagayan natin ngayon. Wala tayong huli.
Yun yung mga ka-idol, alam ko yung hinahanap mo yung idol.
Ay, ano pala. Baho kasi may patay.
Ay, bago nga.
Bakit ito tinatapon nila yan? Kasama man ang hindi ilibing sana. Alam nila ang dinadaanan natin, tapunan nila.
Oo nga ano.
Ilibing.
Ay, kambing.
Kambing ba yan?
Oo.
Doon sa taas, aso.
Kanding gid. Agoy, nalaglag pa plastic.
Sige lang.
Ay, hindi, yung ido.
Hindi yan, iba yan.
Iba din yan.
Iba yan, iba yan kaysa doon. Dito tayo banda kasi ang baho. Lakas lang hangin, lakas lang.
Iba talaga.
Oh, sasabit pa siguro.
Yung shoutout pala sa mga nagtatapon ng mga patay na hayop dyan mga ka-idol, no. So dapat mga ganyan mga ka-idol, pag may mga patay na hayop kayo, ililibing nyo.
Oo, huwag naman sanang itapon dito sa dinadaanan namin.
Opo, kasi dito tayo dumadaan para pangkuha sa pang araw-araw. Yan po.
Tapos mabaho.
Itong ano natin idol?
Ha?
Ito.
Diyan na lang yan.
Dali na lang natin.
Kasi alanganin na eh.
Opo.
Yung pang huli natin sa ito, pandukdok.
Opo. So, ayun mga ka-idol, no. Wala talaga kahit anong gawin.
Wala. Talagang wala tayong mahuli.
Opo, ang aga, inagahan na namin kanina kaso wala talaga.
Alas 6 pa. Ay ano, alas 5 pala tayo.
Opo, alas 5 pa lang mga ka-idol, andun na kami kaso wala talaga.
Yan.
Ang oras ngayon mga ka-idol is ano, alas 3:40.
Alas 4 na.
Mag alas 4 na mga ka-idol.
Tapos wala tayong huli.
Opo.
Sige lang. Ganyan lang talaga ang buhay. Wither-wither lang.
<laughs>
Ang hanap buhay.
Opo.
Marami naman tayong kamuting kahoy, kamuting gapang. Yan na lang munang ipares natin dyan sa isda na huli natin.
Yung. So yung mga ka-idol, no, baka may <laughs> bigas kayo dyan mga ka-idol.
Ano yun?
<laughs> Baka may extra bigas kayo dyan mga ka-idol, baka naman. <laughs> NFA.
May kakahiya sa kanila.
<laughs> Baka mga sponsor dyan ng Coco Pandan. Uy.
Panda na ano, yung matinik.
Opo. <laughs> So ngayon, uwian na talaga mga ka-idol, wala na magagawa.
Wala na. Pero balik tayo ulit bukas kasi linggo.
Opo, babalik kami ulit bukas mga ka-idol, no.
Kung walang mahuli, di wala tayong magagawa.
Opo, no matter what happen, babalik tayo.
Linggo bukas eh. Wala tayong punta muna sa bukid. Sa ano na tayo pupunta? Lunes na.
Opo.
Talagang kinanto tayo ngayon ng malas. Pero sige lang.
Yan talaga ang buhay mga ka-idol, no. So, weather-weather lang talaga.
Weather-weather lang.
May malakas, may mahina.
Ilang araw.
Ilang araw na mga ka-idol, ganun pa rin.
Oo. Isang beses na nakakuha tayo ng marami-rami. Nakaunting balot tayo.
Opo.
Tapos sunod, yan na lang yun, anim.
Anim.
Sunod ngayon. <laughs> Zero.
Wala. Wala na talagang balot. Sura na lang talaga.
Oh, tama na lang talaga pang ulam.
Opo, pang-ulam na lang talaga mga ka-idol, no. So, kain na lang tayo ng puro ulam mga ka-idol.
Hindi, may kamuting kahoy tayo doon.
Ay, sa bagay, may kamuting kahoy din naman mga ka-idol, no. So, yan talagang buhay mga ka-idol. Pag walang pambigas, may kamuting kahoy naman.
May kamuting gapang.
Opo, ayan yung buhay po ng Kabukid Vlog namin, no. So, sino ngayon nagpa-shoutout nakaraan?
Si Maricar Baldosa.
Oh, ayun.
Baldosa Conde.
Yun.
Ah, shout out.
Shoutout para kay Maricar Baldosa Conde, no?
Yung asawa ng pamangkin ko si Melchor.
Opo.
Doon sa Nueva Ecija yan.
Nueva Ecija. Ayun mga ka-idol, umabot na tayo ng Nueva Ecija mga ka-idol. Umabot pa ng Pangasinan.
Ay sila lahat magkapatid. Si Melchor at saka si Mart, si ano, sino ba yun?
Opo.
Marlon.
Opo.
Shout out sa kanila.
Shout out sa inyo po mga idol. So ito.
At kanila mga asawa, hindi ko kilala.
Opo. <laughs>
<laughs> Nakikilala ko lang si Maricar lang.
Yun po mga idol. Kahit anong pilit mga ka-idol, wala talaga magawa. Pero laban lang.
Oo, laban ng Pilipinas.
Huwag mawala ng pag-asa.
<laughs> Wala tayo ng pag-asa, di kawawa tayo.
Yan talaga mga ka-idol, no. So, ganyan talaga ang buhay ng isang KABUKID VLOG mga ka-idol, no.
Oh, minsan mayroon, minsan wala.
Opo.
Hindi naman siguro lahat ng panahon wala.
Opo.
Kung mayroon din.
Yes. So ayun mga ka-idol, no. Malapit na kami sa Dungguan mga ka-idol, no. Baka hanggang dito na lang muna yung video natin mga ka-idol. Tapos ito pala si Abner. Abner, ano masabi mo, Idol Abner?
Oh, hanggang dito na lang kami mga idol. Baka bukas. Titingnan natin bukas kung may mahuli pa kami.
Opo.
Maraming salamat sa inyo. Sa inyo. Naku, nahirapan ako.
<laughs>
<laughs> Ang bigat.
So ayun mga
Oh, salamat sa inyo.
<laughs>
Magandang hapon.
Opo. So ayun mga ka-idol, no, dito na lang po magtatapos ang aming vlog, The KABUKID VLOG.
Peace.